Ayan guys, magluluto na naman ako ng pork chop para sa aking mga janakis. Ito naman sa amin ng asawa ko. Kilala nyo ba itong isda na ito guys? Masarap siya it, ano, isabawan. Lagyan ko po ng pitsay. Ayan. Para magkaroon ng sabaw. Yan guys, ang aming ulam ngayon. Isda na may pitsay. Lutuin ko na yan. Yung isda na yan, saka itong pork chop. Lagyan ko ng harina. Ayan guys, ang aming ulam ngayon, isda. Ayan guys, nilagyan ko na ng kamatis, sibuyas, paminta, asin, tsaka konting magic. Ito naman yung aking prituhin ng, prituhan ng ano, pork chop. Ayan. Tsaka ito, sabaw. Magsasabaw kami. Kahapon di kami nakasabaw dito sa Escabillas. Wala, busy talaga. Guys, magpiprito tayo ng pork chop. Yummy, yummy yan. Ito na guys, ilagay ko na ang aming isda na sinabawan. Sarap yan guys. Sa probinsya yan, sarap yan ikilaw. Dito hindi ko na kinilaw kasi nagmamadali kami. Yan. Sabawan ko yan. Takpan natin guys. Ang gulay guys. Ay, nalaglag. Sa isda. Eh, ano natin sa tagliran kay baka madurog yung isda. Daming gulay yan guys. Makagulay kami mag-asawa eh. Sabawan na isda. Sinabawan na isda. Ayan. Takpan natin guys. Ayan yung aking pork chop pangalawang salang. Pork chop. Walang sawang-sawang pork chop mga anak ko. Oh, baliktarin natin guys. Yan. Na guys, ang aking sabaw na sinabawan na isda. Luto na yan guys. Yan. Yummy, yummy yan guys. Yan. Sarap ang aming sinabawan na isda. Yummy. Ito naman ang aming pork chop para sa aking mga janakis. Yan. Saka, ayun, sinabawan na isda. Guys, ang aking sinabawan na isda. Luto na yan, oh. Nilagyan ko ng pitsay para sa aking sinabawan na isda. Yummy, yummy.
Yan, sarap yan. Isdang ano yan. Sa probinsya ganyan, di ba? Sarap yan ikilaw. Kaso lang wala na akong oras, kaya naglalaba kami guys. Nagwawasing pa kami hanggang ngayon. Mag eight o'clock na ng gabi. Hanggang dyan na lang guys. Thank you, thank you so much sa mga support nyo sa amin. Thank you. Ayan guys, ang aming ulam ngayon. Tinolang isda with pork chop.
Pork chop.
Nilagyan namin ng pichay yan guys. Yummy! Kain po tayo!